Sampang-sampa hanggang dulo. Wala man lang kapag pagpagpag ang belt mga boss. Yun oh. Fully modified po natin yan mga bossing. So syempre, tsamba lang ang baon. Eto mga boss, pakita ko lang sa inyo yung ELM. Ayan, kinonek namin sa NMAX V2. Ayan, so tinetesting namin siya dito sa NMAX V2 kung gagana ba siya. ELM 327 diagnostic tool via Bluetooth connection.
Di natin sa lambo
Siyempre kailangan bumili ng OBD2 na cable na pang Yamaha.
Okay, sarado mo na yan. Ay, hindi, huwag mo na pala sarado. Start mo
So ayan, na-connect na natin mga boss. Tetestingin natin ngayon.
Oo.
Yun oh. Connected agad siya mga bossing.
1516.
Kanyang RPM nasa 1.6.
Drive ko nga ako.
1.6 to 1.7. Ayan, naglalaro. 1.615. Yung RPM niya, given na na medyo delay kasi nga Bluetooth connection lang ito mga boss. Pero napakarami niya pong features na pwede mong i-monitor. As in, madami. Kagaya rin ng nagagawa ng ibang diagnostic tool. Pinagkaiba lang ito, Bluetooth connection. Ilalagay ko po yung link sa baba sa comment section kung saan nyo mabibili ito, pati yung kable. So ito mga iba pa natin ginawa, no? Hindi na rin natin na-picturean yung iba dahil tayo ay medyo busy. So may unit po tayo ngayon dito, Honda Click V3. Ayan. Batang-bata pa po yung motor, napakaingay na po ng makina. No? Yun, oh. Tensioner problem po mga boss, bumigay na agad. So 12,000 plus odometer yung motor. In-upgrade na ni Bossing ng konti yung kanyang CVT. No? Nag-upgrade na sa atin at pinalitan na rin po natin ang tensioner. Ayan, tahimik na tahimik na po ulit yung makina. Normal na normal na ulit. Pero hindi po natin ito niremap kasi naka-stock pipe naman po, wala naman pong problema. Ibinalik lang natin sa dating tunog yung makina. Ayan, 12,092 kilometers. 1 year pa lang daw ito kay Bossing. O magwa 1 year. So, alright na ulit. Medyo kinabahan si Bossing. Akala niya, kagaya ng mga napapanood niya, na kailangan ng tanggal. Sampa belt to the max. Oh. Tapos pagbalik ng belt sa normal, hindi po siya pumapagpag. So syempre, tsamba lang po. Kinalkal po natin yung pulley niyan, dinigrihan natin. Yung pulley at drive face, niregroove yung belt, center spring, clutch spring, flyball. Ayan, tinono po natin yan. Sa lahat po ng mga magpapagawa, punta lang kayo sa shop. Ride safe and God bless.